Hatid ka na namin, pre.
Dadaan din ba kayo doon?
Sa construction site ka ba? Doon sa may ano, ginagawa? Eh, sumakay ka na, age. Kaysa mamasahe ka, magkano pamasahe doon?
80.
Ege, para huwag hindi na mamamasahe. Sumabay ka na, ayun. Uy! <laughs> Pre, nabalik ka na namin sa mundo mo.
Doon yun, oh, doon
Sa bundok!
Oh boy, chinat ako ng kasama ko. Hinahanap ako ni Por, di ko makukuha yung sahod ko. Next week na daw babalik si Por.
Bahala ka dun. Sumama-sama ka kasi.
Sumama-sama, kinuha mo ako bigla!
Ayan, may rides tayo. Papunta tayong Dingalan at napagtripan namin mag-rides-rides ngayon, no?
Yes, I know.
Ha?
Yes to be you.
Ayun. At kailangan mabagal. Uy, saan punta?
Saan punta, boy?
Saan punta?
Tatrabaho.
Mag?
Nagtatrabaho, may bayarin nga ni.
Ay, mag-construct, nag-tuloy ka ba? Tumuloy ka sa pintor? Hindi, pre. Ha?
Saan ka punta?
Wala, gay. Doon ka na, unahin mo yung pamilya mo.
Wala akong pamilya, no?
Parang school lang.
Huwag tatay kasi eh.
Pre, doon mag-aabang yan eh. Ayun, doon mag-aabang yan. Sa may kanto. <laughs> Pagdaan natin mamaya doon, sabi natin, ihatid natin siya. <laughs> Pero sasama natin din.
Ayos ah. Gawin ng tropa.
Isama natin. Anong oras na ba?
Tropa, pre.
Oo, kasi anong oras na oh.
Ayun na pala si ano eh.
Oh, 5:34. Pre, tara na.
Ano?
5:34 na. Ang alas 4 all time ah.
Boy!
<laughs> Tara, tara. Bilisan nyo kasi. <laughs> Hindi kasi kasya helmet, pinagkakasya mo eh. Puta eh, hindi kasya.
Ano, testing?
Yan, testing mo. Bilisan mo, baka masakay si Bert dun. Tara, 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 bilisan mo.
Tara, tara, tara.
Yeah, boy. <laughs> Ayan si Bert, susundin natin, pre. Bert, sumabay ka na sa amin, pre. Hatid ka na namin, pre.
Dadaan din ba kayo doon?
Sa construction site ka ba? Doon sa may ano, ginagawa? Eh, sumakay ka na, age. Kaysa mamasahe ka, magkano pamasahe doon?
80.
Ege, para huwag hindi na mamamasahe. Sumabay ka na, ayun oh. Yan. Yun. <laughs> Ayun, Dingalan ka ngayon. <laughs> Dingalan siya kayo, no? <laughs> Ulo pa yan. Ano?
Gago kayo, nilagpas niyo ako. Sahuran ngayon. Paano magbabayad ng utang?
Ibabalik ka. Ibabalik ka doon sa...
Pagagalitan ako ni Por. Next week na ulit ang sahod, paano magbabayad ng utang?
Babalik ka nga. Huwag ka kasing kabahan.
Ah, gago nyo.
Halika na, sumakay ka na. Ay, ay, pa sumakay.
Hindi na.
Sumakay ka na kasi.
Paano ka babalik dyan? May pamasahe ka?
Wala na, kalayo na nito.
<laughs> Oo, kaya nga eh, kaya nga, tara na. Sumakay ka na doon.
Wala na akong pambayad ng utang.
Be, babalik ka na nga. Hanap ka.
Balik niyo ako.
Bong, ibalik niyo to na. Bong, ibalik niyo si Berta.
Oo, oh, jacket yan.
Tapos na ako sa gala-gala na yan eh.
Babalik ka na nga. Oh,
Sa Cabanatuan ako, papalayan na to yun.
<laughs> Babalik ka na nga.
Galit lang.
Magkukunsta na gagalit sa kanya si Por.
Sahuran nga ngayon.
Sabi mo, binibira mo lang yung foreman mo.
Binibira. Kahit binibira ko yun, ako. Yun na nagpapasahod.
Kondo ngayon.
Okay, balik na, balik mo yan. Okay, balik mo naman doon yan. Okay. Ayan. Kaliwa yung Cabanatuan. Ayan. Kanan mo. <laughs> Gago. <laughs> Hindi na nakapasok. <laughs> Gago. Pre, may nagagalit.
Bakit ba?
<laughs>
Nagagalit. Ang pangit!
Paano, paano?
Tiger look lang.
Bakit ba kasi? Ano ba kasi yung nakagalit mo, pre? Ha? Ano yung nakagalit mo, pre? Ha? Sumakay ka lang naman, ah.
Tulungan mo ako mangutang ngayon.
Pre, tulungan daw. Magbabayad daw sana siya utang.
Huwag mo akong kausapin hanggat wala tayo na utangan ha.
Tara na! Tara, tara, tara.
Tama ka na. Tama ka na.
Pagpipintura.
Maglulugaw, maglulugaw.
Maglulugaw lang.
Pasok to, isang linggo, hindi ko pa nakuha yung sweldo ko.
Isang linggo, bahala ka. Magtara. Doon ka magpintura sa dagat. <laughs> Uy! <laughs> Pre, babalik ka na namin sa mundo mo.
Doon yun, doon
Sa bundok! <laughs> But, no. Ano, pre?
Eh, paano pag pumunta yung naniningil mamaya?
Ba't kasi iniintindi mo maniningil? Pinag-i-enjoy ka nga namin dito. Ayan na yun. Vince, ayaw mag-enjoy. Pinag-i-enjoy na nga natin siya. Puro katrabaho. Di ka na namin nakakasama.
Minsan, tol, magpahinga ka naman.
Magbabayad nga ng utang.
<laughs> Dito mo kasi. Uy, magpipintura.
Ah, pinturahan
Jersey na ako.
Oh, naka-jersey na. Bumabalik ka na nga dun, oh. Bert! Bert! Level 1 helmet, ginagago.
Ginagago pa yan.
Level 1 helmet.
Ito, no?
Ha?
Pinlano nyo to.
Anong pinlano?
Walang plano!
Uwe!
Ano, boy?
Kailan sahuran, tsaka nyo pa sinakto.
Pare, tignan mo, gaano ka, tignan mo yung lahat, pare.
Bay!
Ang ganda ng mundo.
Alam mo ba kung saan ka...
Saya, wala pambayad ng utang!
Uy, alam mo ba kung saan ka nakuha dati? Doon oh. Doon ka kinuha nila, Vince.
Sorry na namin. Ano nga kasi?
Susuli ka. <laughs>
Danger species ka na.
Champion!
Champion!
<laughs>
Tara, tara. Kape tayo. Kape.
Tara, kape tayo.
Wala kang pera, utang-utang pa nga.
Para saan ka bumabangon?
Para sa akong utang.
Eh, sabi nga sa'yo, magkakape tayo, pisilin mo lang si Bert, meron ng kape.
Ooh! Barako!
Level 1 helmet.
Ayun!
Yun! Pugi naman ni Dudong! Pugi naman ni Dudong!
Parang mo nasabi ilugo ko!
Gago talaga kayo.
Dahil ba sa pormato?
Ba't kasi nandito tayo? Sabi nyo, hatid nyo ako.
Dahil ba... Magpintura ka doon sa dagat ba? <laughs> Nakikita pa yung jersey niyo.
Sarap ng punta natin, Gar.
Nangingialam pa yo. Ano ba yung alam mo isda dyan?
Naman, dito na eh.
Oh.
Tikman natin yan, oh.
Sige, kahit ano dyan. Ito si Foreman, no? Ay si Pintor. Bert, may shirt ka ba? Pintura lang dala mo dyan ah.
Mama? Mama si Boy.
Busy gago. Ayun daw yung iihawin. Ayun oh. Ayun. Hawakan mo to.
Kalaki naman yan!
Jesus. Ayun oh. Ayun daw ang ihawin.
Kalaki naman yan. Palang may tearing talaga yung bata na yan.
Bert! Bert! Halika.
May toyo ka ba?
Alin yung iihawin dyan? Tangina ka, malaki pa sa'yo yan. Iihawin mo yan, ano yan?
Datagdala ka na ng simento. Datagdala ka ng simento.
Kalaki.
<laughs> Simento daw.
Para naman, sulit naman yung hold up nyo sa akin.
Tingnan mo, iihawin mo yan?
Ala ka namang ambag ah.
Wala kang ambag, huwag kang mahawak ng ano.
Pasigo nga.
Seafoods ko niya, gusto yempo. Bert! Bert! Dagat na yo! <laughs> Pa-construction lang eh. Papuntang dagat? Walang foreman dito, pre. Sa dagat ka na, pre.
May sweldo ba yan?
Ito mo. Bis, di parang hindi pa siya nag-i-enjoy. No. Dinala na rito pero
Tanggal ang problema, pero pag uwi,
Eh, tanggal yung problema mo ngayon.
problemado ulit. At least napawala namin problema mo ngayon.
Nabawasan lang.
okay.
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 Relax ka lang kasi.
Parang nitimpeki na yan ah. <laughs> May bad trip dito yo. <laughs> Bad trip siya yo. Abay pre, hindi natatapos yung trabaho mo, iihawin mo isda <laughs> natin. Magsaing ka na.
Di, gusto niyo, itapon ko dun yan?
Magsaing ka na.
Palanguyin ko ulit yung isda mo.
Magsaing ka na.
Ganyan yan, basta lang kasi bawat.
Imbis na sasahod yung tao.
Wala ka, may ambag ka.
Paano mag-aambag? Utang-utang pa nga, bigla mong hinold up.
Nung biglang inold up, sumakay ka. Sabi mo, sabay ka lang.
Sabi mo, ihahatid.
Ihatid ka namin sa dati mong bahay. Ayun yung dagat. Ganda pre, oh.
Shokoy?
<laughs> Hindi ah, kayo nagsabi nun. Ikaw nagsabi nun.
Gago ka, sino sabi Shokoy daw?
Gago ka, pisa.
Boy, maitim lang.
Shokoy!
Hoy, magsaing ka na uling. Ay, magpainit ka na ng uling. Ay, nagmano.
Papalanguyin ko ulit yung isda yung binili na yan.
Huwag niyong ginaganyan yung mag-uulay. Wala nang baguhan.
Tingnan nyo, sino yung inutusan nyo doon? Si Pintor.
Hoy! Parang lokal ka na rito ah.
Baba mo na.
<laughs>
Hoy, baba mo na.
Pre.
Ko kayo titira.
Ay, pre. Dahil na, pre. Naging chef ka. Uy, uy. <laughs> Oh. Ayan ka na naman, galit ka na naman.
Ay pa, inutusan nyo.
Eh, ba't parang...
Hinold up nyo na nga lang ako dito imbis na nagtatrabaho yung tao, may sweldo eh.
Eh, ito yung nasa bag mo kanina, pampintura to. Ba't dito mo ginamit?
Hindi yan, dito yan.
Kaya, na. Sarap na niluluto mo, boy, ah.
Kala nyo siguro makakalabang kayo sa
Hoy! Di pa kainan!
Nakakalata kayo sa...
Ah, ano yung kita? Pipinturahan kita. Uy, sarap po.
Tara, kain na.
Oh, ano kain na?
Oh!
Up, up, up!
Ops! Lang.
Up, up, up!
Up, up.
Ops! Teka lang!
Tama, tama lang.
Ay!
<laughs> Kaya nyo na, hayaan nyo na.
Uy, uy.
Natanggal naman na sa trabaho yung tao eh.
Wala ka sa hotdog.
Ayun nga, yung sahod ko.
Oh, <laughs> alala na naman! Lungkot mo naman dyan.
Gago boy, chinat ako ng kasama ko. Hinahanap ako ni Por, di ko makukuha yung sahod ko. Next week na daw babalik si Por.
Bahala ka dun. Sumama-sama ka kasi.
Sumama-sama, kinuha mo ako bigla!